Magandang araw sa inyo mga ka-auto. So sa video ito, ibabahagi ko naman sa inyo itong ating gagawin. Magpapalit tayo ng weather strip channel, ayan, dito sa ating sasakyan Toyota liteace. O kahit sa anong uri ng sasakyan, baka naman magkaroon kayo ng idea, halos pare-parehas lamang naman paraan ng pagpapalit nito. So ito, kaya natin ito papalitan, kung makikita nyo kasi yan, nag-uulan na ngayon. So nasira na to nung summer. So hindi agad natin siya binilhan kasi ayos lang, kasi di naman naulan, tag-init naman. So ito, ngayon tag-ulan na, kailangan na natin siyang palitan. So kung makikita ninyo, ayan, dapat ganyan siya, may takip. So ito, naputol na dyan hanggang dito. Ayan. Kaya pagka umulan, yung tubig ulan ay papasok dito sa ating loob ng ating pinto. Tapos maaaring mabasa yung ating speaker. Ayan, kasi nandun siya sa tapat na yan. Kaya kung ginagamit natin siya at nabasa siya ng ulan, ay maaaring magkaroon ng short circuit at masira yung ating speaker. Dadami yung ating problema na kailangan palitan. So ito talagang sira na to, kung makikita nyo, ayan o. Oh. Kulukulundot na siya at saka ito oh. Kasi nasisira na yung pinakabakal niya, kinakalawang na. Ngayon, lumulobo na siya, kaya nasisira. Tapos gato na rin yung rubber. Ayan, kaya naputol na. So ito ay medyo nagasgasan pa yung ating bubog. May konti siyang gasgas dahil dito. So ito yung ating ipapalit. Ayan. Na-order natin siya sa Shopee sa halagang five hundred nine. Ayan, kasama na yung shipping. So ito ay pang dito sa passenger side. Sinubukan lang natin, mukha namang kasukat. So ito, palitan na natin. So sa pagpapalit nito, kakailanganin lang naman natin ng ganito. Plastic na yan, tawag dito. Plastic pry tools yata, ayan. Kung wala naman kayo nito, pwede naman screwdriver. Ingatan na lang natin. So ito, gagawin natin, bababa natin yung kanyang salamin, yung window, ayan, para mas malwa natin kuhanin. So susungkitin lang naman natin to para matanggal.
Ayan. So, natanggal na natin mga ka-auto. So, talagang wala. Sirang, sirang-sira na talaga siya. Ayan. So, susukatin lang natin yung ating kakabit. Kung pareho-pareho yung sukat niya. Ayan. So, magkasing haba naman siya. Parehas din naman yung tayo. So, kakabit na natin. So, ayan mga ka-auto. Binaklas na lang din natin. So, nilinis na natin. So, may nakita tayong konting portion na may kalawang. So, ayan. So, ang gagawin natin, patutuyuin lang natin ngayon. Tapos, papahiran natin ng primer paint para hindi na lumaki yung kalawang niya. Ayan. So, tapos ito, napansin pala natin, itong sa ating replacement, meron siyang ganito. Tama naman yung kanyang lagayan. So, ito pala yung ating isusuksok. Yan, medyo nagba-blurred. Yan. So, ito ang ating isusuksok dito. Kasi meron siyang paglalagyan dito sa gilid na butas, kung makikita ka sa video. Ayan, yan. Doon natin siya isusuksok. Ito. Para kumapit. Siya yung hahawak dito. Hindi kagaya nun dun sa ating original. Ito yung ating original. Naka ano siya. Hindi siya disuksok na ganun. Yan yung parang may box na nakakapit. Medyo mahirap tanggalin. Yan. Ganito. Kaya mahirap tanggalin kung hindi mo sisirain. So okay lang, sinira ko na kasi sira na rin naman to. Tsaka hindi na natin gagamitin. Ito na yung ating gagamitin. Ayan. Yan. Susuksok natin dyan. Ganun yung pagkakabit niya. So patuyuin ko lang to. Tapos pahiran natin ng primer paint para hindi na lumaki yung kanyang kalawang. Ayan. So mga ka-auto, ayan. Napinturahan na natin yung kaninang may tama ng konting kalawang. Lagyan natin ng primer paint. So ayan. Medyo tuyo na. So ilalagay na natin. Saktong-sakto. Umaambon yan. Kaya kailangan ito ng ating liteace. So yan, sa paglalagay na to, susuksok lang naman natin ito dun sa butas doon na itinuro ko sa inyo kanina. Kakabit na ngayon natin.
So mga ka-auto, hindi natin maikabit. Nahirapan tayo, kita nyo naman. Kasi sala pala yung butas. Ayan, dito sa hook. Kita ga. So yan, sala siya. Ngayon itinatama ko pa. Dito, ayan, kagaya niyan, sala. Kaya pala hindi pumasok. So kailangan nating iipod ito. Yan. So gawin ko na lang muna para hindi na napakahaba nitong video.
A few moments later.
So mga ka-auto, ito naikabit ko na. Hindi ko pala na-videohan. Pasensya na kayo. Pero isinuksok lang naman natin doon para mailagay natin. Hindi ko na na-video kasi masyado ako nanggigil <laughs> dito sa pagkakabit natin. <laughs> Medyo nahirapan din ako ng konti, kaya kung makikita nyo, ayan oh, na-damage pa natin ng konti ito. Yung part na to. Kasi hindi ko siya maisuksok agad kasi dahil siguro hindi siya pantay, medyo kulundot. Ewan ko, basta medyo nahirapan ako dyan. Pero naiano naman natin. So ito, nagkatama na kagad. Nadali natin ng matigas eh. Dapat malambot, nakalimutan natin. Dapat malambot yung ating pan, ano, pantusok. Ay nako, na-damage na. Pero okay lang, mahalaga wala siyang butas dun sa ilalim. Nadadaanan ng tubig. Tapos sealed naman tong part na yan. Lapat na lapat naman siya. Kaya walang problema. Ito, testingin natin yung tubig. Yan o. Oh. So okay na. Yan. Kung hindi na siya mababasa doon ng ating speaker sa loob. Yan. Anong punta niya sa una. So ayun lang. Medyo na-damage ko lang tong konting to.
O, ayos lang halaga. Wala na tayo magagawa dyan. Sinadaan nangyari na eh. Kasi hindi, medyo pinahirapan tayo ng konti. Kasi yung napansin ko, itong dun sa luma natin, medyo angat yung, yung pinakasuksukan niya. Ito medyo lubog. Kaya pagka isinagad mo, lubog na lubog. So yung ginawa ko, na-adjust na natin pataas ng konti para hindi siya masyadong lubog. Tsaka medyo bangkilo siya eh. Kaya siguro hindi lumapat na maayos kanina. So ayun lang. So kung nagustuhan nyo itong video to at bago pa lang kayo dito sa ating channel, pakihit nyo naman yung subscribe button at notification bell para updated pa kayo sa mga susunod ko pa ibabahagi mga video sharing at tipid tips tungkol sa ating mga auto. Ayan. Salamat po.